Hello po, mga mamshi, ari naman ang atoang pangnegosyo na patok sa bintahan, patok sa lasa, nag-uumapaw sa sarap, charis. Basin gusto ka magnegosyo, tara, samahan mo ako magluto. Instead na butter, margarine ang atong gamiton kay para sa kuha mas lami ug lasa ang margarine. 1/2 cup lang na ako ang gigamit. Ato lang sa nang ukay-ukayon, tapos hinay lang atong kalayo diha, hulaton nato nga matunaw bago nato ilunod ato ang kondensada nga tunga lang pud sa can. Sigihan lang nato nag-ukay-ukay, mga mamshi, hangtod na mobukal sama sa pag-ukay-ukay ug pag-ugay-ugay nato sa atoang partner, charis. Kailangan jud ay na ugay-ugayon ang ato ang mga partner. Dili ko kabalo ana, char. Joke lang to ha, dili lang nato tinud-on, charis. Karon kay nagbukal na, ato nang ilunod ato ang tunga lang sa pack na milk powder. Kanang milk powder 150 grams, so ang tunga 75 grams, di ba? Tapos i-add na pod nato ang isa lang ka sachet na Milo. Nakalimot ko kung pila na ka grams ang Milo, pero basta isa ka sachet. Tapos i-mix nato nga hantod dili na nato makita ang gatas bago nato ilunod ang grahams nga tunga lang sa pack. 200 grams na grahams, so katunga lang 100 grams lang pud atong magamit diha. O lagi, tama na, sige aksyon-aksyon diha, kabalo na sila nga katunga lang ang imong gigamit. Pagsugod nag ukay kay basin mo dikit na ang imuhang grahams diha sa imong karahay. Sa bagay, non-stick man pod na, charis. Sa diha nga part, nakaluhit na ko diha. Tapos, kinahanglan jud nga akong muscle condition kaayo kay kailangan jud nga ukay-ukayo na siya hangtod na magdikit na tanan. Nga kanang inig ukay nimo padung sa south mukuyog tanan. Dili pareha anang pag-start pa lang nga ukayon nimo pa south ang isa nagpa north, o di ba? Ops, kanang nagputi-puti, milk powder na nga nagpilit sa ako ang pala. Naka-off na ang kalan nako diha, gipabugnaw nako kadali bago nako gilunod ang isa lang ka egg yolk. Then halo na pod nga halo bago na pod nako na pasigaon ang kalayo another 5 minutes para maluto ang ato ang itlog para dugay masira ang ato ang chewy milky grahams. Bago nato i-on og balik ang kalan, kailangan mix na lahat. Charis, nakatagalog. Pag ganyan pa ang hitsura niya, kulang pa yan ha. Kulang sa halo, kulang pod sa pagmahal. Charis! Mukhang ito na ata ang tama. Tamang panahon na magmahal ka ulit. Charis! Ito na ata ang tamang picture niya. So, kailangan na nato i-transfer sa container para palamigin natin. Tapos, mamaya't mamaya, ato na nang i-form para magwapa na makita na nato ang ato ang chewy grahams nga lami na kayo na pwede ipang regalo, pwede pod ipang benta, o di ba?
Oh, sa mga business minded diha, ano pang hinihintay niyo? Sige na, arangkada na para makakwarta na ta. Shout out na lang sa tanan akong mga followers o mga friends o mga viewers. Kung gusto mo nga mas special mention ang inyong pangalan, mang-comment lang kayo, charis! Ipagsigawan ko sa buong mundo ang pangalan nyo nga followers ko kayo. O di ba? I love you all. Thank you so much. Bye-bye! Ingat po kayo palagi. God bless po. Simple lang magbalot, pero kung hindi kayo marunong magbalot, tumawag lang kayo sa akin para mapuntahan ko kayo. Char! Puntahan ko kayo kahit sa Mars pa. Ehe. Oo nga pala, nakalimutan kong masabi, nakagawa nga pala ako ng 35 pieces sa half can na kondensada o 100 grams na grahams in one pack na Milo. O diba, ikaw na bahala magkano ang benta mo basta ilabas mo yung capital mo. Bye-bye!